Ang tawag sa saging na ito ay saksik. Ayan, saksik siya. Hindi siya saba. Maliliit lang siya. Pero ito masarap ilaga. Lalaga ko ito. May kaunti na siyang tubig. Yung tira ko sa ininit. Hindi ko na tinanggal. Ito yung masarap i-sawsaw sa kinayod na niyog. O kaya kahit sa asukal lang. O kaya gagawa kayo ng syrup ng gata ng niyog at saka asukal. Tapos ito, yun ang ano, yung masarap na luto dito sa saging na ito. Pero ngayon, ito ay akin lang ilalaga at akin lang kakainin siya ng basta nilaga. Kakaiba ang lasa niya, itong saging ito. Ito ay malagkit. Ang tawag dito sa amin sa Quezon ay maligat. Pagka malagkit, sticky, ay maligat. Ayan. Saging na saksik. Dadagdagan ko siya ng tubig sa paglalaga. Kailangan medyo madami-dami. Ayan. Okay. Saka natin ito takpan. Ayan, luto na siya. Okay. 1, 2, 3. Oh, sarap. Luto na ang aking saksik. Sarap nito. Sawsaw sa asukal. Sawsaw ko to sa asukal. Ayan. Ang pagkain nito ay ginaganito yan. Kailangan mo siyang pisain. Ay, mainit. Oh, mainit. Yan ay ginaganyan. Tapos ganito siya. Tapos, mainit.